T M J Lock Jaw.
Yung pinakasagad mo buka.
Ah,
Ah, ibig sabihin, ito mo ah, isang, isang finger muna. Sige, buka mo yung pinakamalaki, basta relax mo lang. Ah, ka- hindi, hindi talaga magbuka ng diretso, no?
Ah, sakit. Hindi, hindi ko siya may yung full force.
Mm. Sige, isa pa, isa pa last. Testing.
Ah!
Wala talaga, hindi magpasok yung dalawang daliri.
Oh, aray ko. Ah! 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 Oh my God. Ang dami.
Ang dami lagotok.
Ah.
Lang. Sige, laki ang buka.
Ah!
<laughs> Sige pa. Ayan, oh, pasok na siya. Kanina, hirap na hirap eh. Saka pag binuka mo kanina, parang ano siya, di ba? Ah, sara ka agad.
Mm-mm.
Oo, todo talagang masakit. Tapos hindi niya maibuka ng gusto mo. Oo. Tapos sara ka agad kasi may pain.
Struggle na struggle akong kumain.
Oo.
Grabe.
Mm, yun yan siya.
Sa Quezon, di ako kumain-kain ng kanin. Puro ano lang. Liquid.
Ibig sabihin, gano'n nakatagal yan?
Yung sakit, ano lang, recently lang, mga one week.
Mm.
Pero yung lagitik niya, matagal na.
One week. Matagal na.
Hindi naman masakit, kaya hinahayaan ko lang. Doon nga nag-start yun, nung humikab ako ng bunggang-bungga.
Ilan yun? Mm.
Kami lumagitik.
Kasi yung mga